Okay, simpleng pagpalit ng ilaw dito sa kisame. Susundutin lang yan dito, oh. Sinusundot lang yan dito ng dapat na screw, kahit anong panundot, kahit gunting pwede na. Tapos susungkitin lang yan dito sa tali. Ayan, oh. Itong dalawang dulong yan na ano yan, napupus yan. Oh, ayan, oh. Ito lugar na ito. Gaganon lang yan, mahuhulog na yan, oh. Ayan, oh. Ayun. Ito yung punde. So, papalitan na natin itong bago. Ang paglalagay naman dito, ayan, oh, nagaganon yan, oh. Papasok lang pa ganito. Madali lang, simple-simple lang kung walang ilaw itong loob niyo ng inyong sasakyan. Ay, madaling madali lang. Ayan, oh, ilalagay lang dito. Yun. Simple-simple lang, oh. Ayan na, okay na. Ilaw na, oh. Diba? Tapos, itatakip lang natin, oh, ayan, oh. Na ano yan, pag naipasok yan, nahakab yan, na ganun. Pagkatapos, ganun din. Kung anong, ano lang, oh, yun, itatakip natin. Yung pinakadulo niyan, ayan, oh, nakalagay doon. Diba, oh, tapos, oh, ayan na. Okay na, may ilaw na. Ito yung pundi. Sinare ko lang. Para doon sa mga walang ilaw, doon sa loob ng inyong sasakyan at pundi ito. Oh, ganun lang kasimple. Okay.